Iabot mo sa akin ang kamay mo, Lorena.
Heto ho.
Oh, dapat kang mag-ingat dahil nasa panganib ka.
Huh?
May umiibig sa iyong dalawang lalaki at hindi sila mga ordinaryong nilalang. Sila ay mula sa kalaliman ng dagat. Sila ay ang mga pumipinsala sa mga tao at hayop sa lugar ninyo.
Ano ho?
Sila ang mga tinatawag nating siyokoy.
Magandang gabi sa iyo, Lorena.
Hindi! Hindi!
Isasama na kita ngayong gabi. Ngayon, akin na si Lorena. At walang sino mang nilalang dito sa lupa ang maaaring humadlang sa akin. <laughs>